Magandang umaga, kumusta po? Narito po ulit ang update natin para sa lagay ng ating panahon ngayong umaga po ng August 30, 2023, na kung saan sa ngayon ay patuloy pa rin ang paglakas ng Super Typhoon na si Goring habang kumikilos na po yan palayo sa mga isla ng extreme northern Luzon na taglay ang lakas ng hangin na umaabot po hanggang sa 250 kilometers per hour na nagdudulot pa rin ng malalakas na ulan na may mapaminsalang bugso ng hangin dyan sa mga isla ng extreme northern Luzon at sa ilan pang bahagi ng northern part ng northern Luzon at bukas po ng umaga ay tuluyan na yan na makakalabas sa ating area of responsibility. Samantala si Bagyong Haikui naman ay nagbabanta na po na papasok sa ating area of responsibility at tatawagin yan sa local name na Bagyong Hana, na siya po ang mas lalo pa na magpapalakas sa habagat na dahilan ng mga pag-ulan ngayon sa mas malaking bahagi ng ating bansa. Sa ikalawang linggo po ng susunod na buwan ay posibleng may mahinang daloy na po ng amihan at unti-unti na po na mamamaalam ang habagat. At sa lagay po ng ating panahon ngayon, dahil kay Bagyong Goring ay maulan na panahon dyan sa extreme northern Luzon at northern part ng northern Luzon, at gabi po ay tinaas ang pinakamataas na wind signal number 5 dyan sa may Babuyan Island. Pero kahit napapalayo na po si Bagyong Goring ay nakataas pa rin ngayon ang Tropical Cyclone Wind Signal number 4 dyan po sa southern portion ng Batanes sa may Sabtang, Uyugan, Ivana, Mahatao, Basco, and the northern portion of Babuyan Islands dyan sa may Calayan Island at Babuyan Island.
Number 5.
Signal number 3 naman sa nalalabing bahagi pa ng Batanes and the southwestern portion ng Babuyan Islands, dyan po sa may Fuga Island at Dalupiri Island. Signal number 2 naman po sa northern portion ng mainland Cagayan sa may Santa Praxedes, Sanchez Mira, Pamplona, Claveria, Abulug, Ballesteros, Santa Ana, Aparri, Camalaniugan, Buguey, Santa Teresita, Gonzaga, and the northern portion of Ilocos Norte sa may Pagudpod, Adams, Bangui at Dumalneg. Signal number 1 naman po sa nalalabing bahagi pa ng Cagayan, Apayao, and the northern portion of Kalinga sa may Balbalan, Pinukpok, Rizal, and the northern portion of Abra sa may Tineg, Lagayan, Lacub, Malibcong, San Juan, Danglas, La Paz, the rest of Ilocos Norte and the extreme northern portion of Ilocos Sur sa may Sinait, Cabugao at San Juan. At dahil naman po sa habagat ay maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan sa ilang bahagi ng Central Luzon, lalo na po sa western part, Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, ilang bahagi ng Bicol Region at ilang bahagi ng Western Visayas. At mamayang hapon po ay maulan pa rin na panahon sa malaking bahagi ng Luzon dulot ng habagat at bagyo. Pero mababawasan na po ang mga pag-uulan sa ilang bahagi ng Cagayan at Isabela. Unti-unti na po nagaganda ang panahon dito dahil po yan sa unti-unti na rin na paglayo ng bagyo at may mga isolated rains rin mamayang hapon sa ilang bahagi ng Kabisayaan at Mindanao dahil naman po yan sa habagat. At sa atin namang mga baybayin, ipinagbabawal po ang pagpalaot sa lahat po ng klase ng sasakyang pandagat sa mga baybayin po ng extreme northern Luzon kasama po ang northern seaboard ng Cagayan dahil ang mga alon dyan ay posibleng aabot hanggang 7 meters height. At iwasan rin natin ang papalaot sa silangang baybayin ng Cagayan, maging po sa kanlurang baybayin ng Palawan, dyan po sa mga may kulay pula para mas makaiwas sa mga sakunang.